Dito rin tayo nila tita nung nakaraan eh.
Oo. Welcome to San Francisco. Ayan.
Si ano, si Julius. Si Julius ba? Eh,
Oo. Ayan guys, nakita nyo na na. So first time din namin, hindi nakadaan na rin ako dito, alam ko eh.
Oo, nakadaan ka na dito.
Oo, nung unang-una eh. Ayan.
Normal lang ito.
San Francisco Bridge.
Dito tayo.
Diba? Ito pa yung mga kasama ko. Yan, yan. Ay, ayan.
Artista.
Oo. Nakadaan kami nito sa ilalim.
Ha?
Yung unang ano namin.
Makakadaan sa ilalim nito.
Ano no? Yung sira pa to, yung sa ilalim.
Ay, nakita mo yung mga tao doon sa taas?
Doon tayo.
Doon tayo.
<laughs> Doon tayo. Oh my God.
Oo.
Oo.
Ah.
Ay, nakita mo yung mga tao doon?
Parang uh, mababa lang yung akitin namin at uh, yun dun daw, dun, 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 dun kami.
Alam ko lang makita mo.
Yan. Hintayin nyo kami guys ha.
Saka ako dito, dito ako.
Hi guys! Ito na naman tayo. Welcome to San Francisco. Ayan. So, syempre, ang ating uh, host, si Kuya Alex. And don't forget my channel, Alexander Manigbas Charity. At syempre, dito tayo sa San Francisco. Ayan na. So ayan na guys, medyo malamig lang ng konti, hindi katulad dati ng unang dating namin. Ayan. Pero ngayon, okay lang yung lamig niya. Kukunti lang yung tao. Ito yung San Francisco Bridge. So, diba? So, second time ulit namin makarating dito. At, um, grabe ma. Konti lang, konti lang yung tao. Ayos lang. Ang, uh, pero ang ganda ng view dito guys. Show namin sa'yo. Ayan. So, ayan na. So, lapit tayong konti at para makita natin yung ganda ng view ng uh, San Francisco guys. Ayan. Grabe. Diba?
Grabe, no? Ang lawak. Siyempre, daming tao. Ayan.
Tunnel tayo.
Kasi daanan rin pala ng bike ng bike to. Ang haba ng tunnel guys. Siyempre yung driver natin. Oh, grabe. Yung bundok talaga yung nadaanan natin. So yan na guys, nandito tayo sa tuktok ngayon ng San Francisco. San Francisco Bridge. Grabe oh, napakataas yan. Siguro pag nahulog ko rito, malamang. Malamang, <laughs> kumbaga malamang na malamang. Dahil napakataas po niya, no? Ayan. Uh, grabe. Ayan, nasa bundok kami ngayon. At uh, ano masasabi mo ngayon? Ang taas, no? Oh, picture tayo dali. Ayan, oh, grabe. Ang tarek. Sobra ang... Ano ba yung ano? Alcaraz? Ano, ano ba yung kulungan na yun dati? Ayun guys, ayan, ayan. Ayan yung uh, kulungan ng mga bilanggo. Yan ba yun? Oo, yan yata. <laughs> Hindi natin alam pero tingin ko yan yun guys. Ayan. Grabe, no? Yan yung nag-isang isla na yan. Masyadong mataas ang ating uh, pinuntahan ngayon at uh, eh, syempre yung San Francisco Bridge. Golden Bridge. Ayan, saan tayo guys? Tara! Medyo uh, mababa-baba lang naman yung uh, ating lalakarin. Oh, ayan mga kasama ko.
Buti nagbaban, may nagbabantay na. Bawal na. Official na.
Oh, baka baka mamaya may tumalon eh.
Bawal ka dyan.
No? Oh. Grabe, ito na yung, ito na po yung pinakatuktok ng uh, Golden Bridge. Ayan. So mamaya aakyat kami doon. So hinintay lang namin yung aming driver. Yan yung aming driver, oh. So aakyat pa muna kami.
Buti na lang ganito yung hagdan. Hindi nakakapagod.
Grabe, luma na yung ano. Buti may naka ano pa rito, oh.
Ba't puro hangin, no?
Ha? Siyempre pagka ano,
Noy!
malakas yung hangin.
Samahan mo ako mamaya. Magbibihis ako, ha?
Oh.
Saan sir?
Ayan.
Lamig, guys. Hindi nakapag-jacket.
<clears throat> Oo, buti may jacket kami.
<laughs> Nakapaghanda. Nasa tuktok pa naman ng bundok eh.
Oh.
Kaya malamig.
Grabe. Jacket, Lacoste. Ang lupit. Oh. Ano masasabi mo?
Na, worth it naman.
Galing na kami ng uh, Nevada, ngayon San Francisco naman.
Yeah.
Pero ginagawa pa lang yun. Ginagawa pa lang yung daan dito.
Nakakapagod dito ito, yung paglakad.
Oo.
<laughs> Hindi siya nakakatakot. Nakakapagod.
Mm. Ginagawa pa lang yung daan, guys. Oh. Wow. Grabe ang taas eh. May bahay din pala dun, oh. Grabe yung tuktok. Grabe, ang taas. Sige. Nag-Gucci ka pa, ha?
Hindi.
Mm.
Ito lang kasi kasi pantalon ko.
Okay lang yan. Dito, pag mga exercise dito, size dito, malamang uh, papayat tayo eh.
Disyerto sa taas. So, um, akyat tayo. Grabe, bundok. So, ito na yung taas. Kaya lang, parang na, parang may nakatira dito. Kaya parang binaboy kasi, oh. Ayan. Nandito na kami sa tuktok ng uh, Golden Bridge. Oh, grabe, oh. Hmm. Pwede mo ba? Hmm, ayan. Daming tao dito sa taas. So, ito na yung pi-, ito na yung pinakatuktok. Pero ang taas pa rin, no? Bundok na yan, ha? Hmm. Dito sila Spider-Man, eh. Pag nagsushooting. Oo. Diba? At uh, bibidyohan ko rin tong misis ko. Ayan.
Tara na, picture tayo.
Ayan. Picture daw kami.
Punta tayo doon, Oder.
Huwag na.
Alcatraz.
Hindi kami nakakapunta doon eh.
Ay! Huwag na.
Grabe, ang lawak, oh.
Meron. Yung ano, yung boat.
Hindi na.
Pwede
Ano ba sabi mo sa ating uh, vacation tour? Oh, may mga ano ha. May mga kandado, may mga kandado pa silang inano.
Wala akong pantalon.
Oh. Sandali, oh, ayan oh.
Gusto mo maglagay din?
Oh. Ayan. Ito kaya, para saan kaya itong mga kandadong pinaglalagay nila dito? Oh. Eh, may gate naman dito. Pwede kang tumalon anytime. Grabe, oh. Ang haba niya na, imagine mo ha. Hanggang dun. Ayun, oh. Di ba? Mm. Dito tayo. Ayan, oh. Grabe, oh.
So, ayan na nga ang aming tour ngayon. At uh, medyo mahaba na ka rin to. Di ba? So anyway, at um, pagkatapos nito, kakain muna kami. Siyempre mahaba pa na ito. Continuous tayong video. Ayan yung uh, asawa ko. <laughs> Walang ginawa kundi ano. Ayan, video pa more. Video and picture.
Ba't ako lang? Ako binibidyohan mo.
Ayan, di ba?
Nagbibidyo.
So ngayon, bababa naman <laughs> kami. Tinubo tuloy ako. So, dahil sa umakyat kami, ngayon bababa naman kami, pababa.
Oo, pahirapan niya, pahirapan lang talaga namin sarili namin.
Papahirapan naman, papahirapan naman namin sarili namin. Bababa naman kami.
Hindi, mas masarap pa baba.
Di ba? Hindi, magandang view dito, at saka malamig. Di ba?
Ayun, ayun, ay, ang ganda ng ganyan, oh.
Mhm.
Dito, tayo sa kabila.
Oo. Kaya,
Hi, guys!
eh, grabe. Yung pa yung sasakyan namin, nasa dulo pa. Oh. At uh, pababa na naman kami. Sundan nyo naman ulit yung aming, uh, sundan nyo naman yung kabanata namin susunod. No? Sa, sa naman tayo? Oh, malamig, tama lang.
Oo, hindi.
Tsaka konti.
Saka hindi gaano maraming tao.
Oo, oh, konti lang tao. Yeah.
Sa pamatao, baka mamaya.
Siguro pag hinulog kita dito, dire-diretso ka lang, ano?
Ako?
Oo, syempre.
Unahin kaya kita ihulog. Try ko muna ikaw. Tapos bago ako, ha?
Palagay ko.
Gusto mo?
<laughs> Hinulog tuloy ako.
Try natin.
Ayan guys, uh, wait nyo na lang kami. At uh, nahirapan kami maglakad dito pababa. Ayan guys, dito naman kami sa Fisherman's Wharf. Ayan. Diyan kami kumain yan eh.
Oh?
Oo.
Sino?
Eh, di ba?
Sino boss mo?
Hindi, hindi na mama mo.
Oh?
Ah.
Bumi bumili lang kami ng ano.
Hindi, hindi ako masarap.
Di ba? Hindi, hindi masarap yung ano nila, ano? Oo.
Yung ano, nasa ano siya, yung tinapay na.
Nanihirapan, ano? Oo.
Ah, yung ano, clam chowder. Clam chowder, oo.
Oo.
Hindi masarap.
Clam.
Ewan ko, hindi ako nasarapan. Hindi ko lang alam ah, kasi may time, nung time na yun, may sakit ako.
Hindi. Oo.
May lagnat pa ako nun eh.
Ako rin.
Inaya lang ako na ito oh.
Kain tayo sa ano doon.
Ano oras lang kaya?
<clears throat>
Oh, mga gabi.
Ayan, so lakad-lakad lang muna kami. Nakakain kami.
Pasok ko bukas eh.
Sushi go go. Sushi go go. Sushi go go.
Sushi Gogo.
Akala ko go. Akala ko sushi, sushi go go. Pero ang bango talaga pumasok kasi nino.
So anyway guys, tapos ito, uwi na rin kami.
Nakakatakam yung amoy.
At uh, back to San Diego na naman kami, no? Kaya lang medyo mahaba yung oras. So, ayan, show ko muna sa inyo yung ano ng San Francisco. Ang dami dito. Grabe. Ang lupit, oh. Nakita mga bomb dito. Grabe, sobra. Kaya guys, mamaya babalik na lang kami. Maraming maraming salamat sa inyo. Wait nyo lang yung susunod na video natin. Ito muli si Kuya Alex. Salamat.